Ang Lihim sa Looban. Sa isang tahimik na baryo, nakatayo ang isang lumang bahay sa gitna ng malawak na looban. Wala nang tumira doon mula nang mawala ang buong pamilya ng mga Santiago mahigit 20 taon na ang nakalilipas. Isang gabi, nagdesisyon si Miko at ang kanyang mga kaibigan na pasukin ang bahay dala ng kanilang pagiging mapanuri at sabik sa kakaibang karanasan. "Pare, walang tao dito. Wala namang dapat ikatakot," sabi ni Arman habang binubuksan ang pinto gamit ang isang kalawangin na susi na nakita nila sa ilalim ng basag na paso. Sa loob, amoy amag at alikabok ang bumungad sa kanila. Ang mga bintana'y halos natakpan ng mga alikabok, halos wala ng liwanag na pumapasok. Habang nililibot nila ang bahay, napansin ni Miko ang isang lumang larawan ng mga Santiago na nakabitin sa dingding. Nakangiti ang buong pamilya pero may kakaibang bagay sa likod nila. Isang anino na hindi masyadong kita sa unang tingin. "Nakita mo to?" Tanong ni Miko kay Arman, itinuturo ang anino sa larawan. Bago pa makasagot si Arman, biglang sumara ng malakas ang pinto ng silid. Ang malamig na simoy ng hangin ay biglang nagbago, nagiging mabigat at nakakakilabot. Bigla silang nakarinig ng mga yapak sa itaas na palapag. Walang sino man sa kanila ang umakyat doon. "May tao ba dito?" tanong ni Ella, kinakabahan na. Habang umaakyat sila sa hagdan, naramdaman ni Miko ang malamig na pagdampi ng hangin sa kanyang batok. Pagdating nila sa itaas, nakita nila ang isang silid na nakabukas ang pinto. Sa loob, may isang luma at sirang kabinet. Sa tabi ng kabinet, may isang kutsyon na puno ng mga kalmot. Bigla na lang bumukas ang kabinet ng mag-isa at lumitaw ang isang babae na may mahabang buhok, halos natatakpan ang kanyang mukha. "Nandito na siya," mahinang bulong ng babae, ang boses na parang galing sa ilalim ng lupa. Napaatras sila, ngunit huli na ang lahat. Bigla na lang nagsara ang lahat ng bintana at pinto. Ang babae biglang naglakad patungo sa kanila. Nang makita nila ang kanyang mukha, wala itong mga mata, tanging mga hukay na itim na parang sumisipsip ng liwanag. Nagkakagulo silang tatlo, pilit binubuksan ang mga pinto, ngunit tila nawalan sila ng lakas. Ang huling narinig ni Miko ay ang malalim na paghinga ng babae bago dumilim ang lahat. Kinabukasan, natagpuan ng mga pulis ang tatlong kabataan sa looban, walang malay at duguan. Ngunit hindi maipaliwanag ng mga doktor kung bakit parang may mga kalmot ng tao ang kanilang katawan. At mula noon, walang sino man ang naglakas loob na bumalik sa lumang bahay ng mga Santiago. Sabi ng mga matatanda sa baryo, sa tuwing may magtangkang pumasok sa bahay, ang anino sa larawan ay unti-unting sumasanib sa sino mang nasa loob. Kung nagustuhan mo ang video na ito, don't forget to click the subscribe button and hit the bell icon para lagi kang updated sa mga kwentong dilim.